Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September twenty-eight, twenty twenty-five, Linggo ng ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Amos, chapter six, verses one and verses four to seven. At ngayong linggo ding ito ay tinatawag na National Seafarers Day at Migrant Sunday. Ito ang sinasabi ng Panginoong makapangyarihan. Kahabag-habag kayong namumuhay na maginhawa sa Sion. Kahabag-habag kayo na nahihiga sa magagarang kama at nagpapahinga sa malalapad na himlayan, habang nagpapakabusog sa masasarap na pagkain. Lumilikha pa kayo ng mga awit sa saliw ng mga alpa, tulad ni David. Sa malalaking mangkok na kayo umiinom ng alak at mamahaling pabango ang ipinapahid ninyo sa katawan. Ngunit itinangis na ba ninyo ang darating na pagkawasak ng Israel? Hindi. Kaya nga, kayo ang unang ipatatapon, matitigil na ang inyong mga pagpipiging at pagsasaya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ganun din po pagbati para sa lahat ng mga uh, nagtatrabaho sa ibang bansa, mga naninirahan sa ibang bansa, mga nasa na mga naglalayag, mga seaman, mga seafarers. Uh, shout out po sa inyong lahat at kamusta ang inyong buhay. Maganda po na sa linggong ito ay mapagnilayan natin, no, na napakahalaga din na maglaan din tayo ng pagkakataon o panahon para magkaroon tayo ng tinatawag na lifestyle check. No? Kamusta na nga ba yung lifestyle natin? Uh, kasi sa ating unang pagbasa ay pinapaalala sa pahayag ni Propeta Amos, no, yung uri ng pamumuhay na sinasabi nga, kahabag-habag kayo mga nahihiga sa mga magagarang kama, nagpapahinga sa malalapad na himlayan, nagpapakabusog sa masasarap na pagkain. So bakit kaya ito nasabi dito na sila ang unang ipapatapon ng Panginoon? Uh, at sabi nga, para bang naisip na ba ninyo ang paparating na pagkawasak ng Israel?
Ibig sabihin, parang sinasabi dito, no, na nagkakaroon ng kapabayaan sa kanila na lahat ay nakatuon na lang doon sa mga makamundong uh, bagay, na lahat ay pasarap, no? Uh, pero baka may mga nakakaligtaan siguro ang mga tao sa panahong ito para sila ay pagbalingan ng Panginoon na sila ang unang makakaranas ng uh, yung sakuna, no, na darating. Ito nga yung pagkawasak ng Israel. Kaya sana po, no, sa panahon natin ngayon talagang nung nakalipas na Lunes ay marami sa atin ang nagpahayag ng ating pagkadismaya, lalong-lalo na, no, para sa mga lingkod bayan, mga may posisyon. Kasi nakita nga natin habang sila ay uh, gumagastos ng napakamahal sa isang dinner lang o sa isang kainan lang, uh, habang sila po ay nagpapasarap sa buhay sa ibang bansa, uh, sumasakay sa mga private plane, ang ating po mga kababayan ay lubog sa, sa tubig. Magpasa hanggang ngayon po, as in, magpasa ngayon ay lubog pa rin sa tubig dahil nga sa mga anomalya at mga uh, pandaraya, panloloko na kanilang ginagawa ay talagang yung damdamin natin, no? Hindi lang ay pinaparating natin sa Diyos, no, na ito yung damdamin ng mga inaabuso, ng mga inaapi, pinagsasamantalahan, na magkaroon ng hustisya, magkaroon ng talagang maiparating sa kanila, no, na hindi tama ang kanilang uh, pamumuhay, hindi tama ang kanilang mga ginagawa na magpapakasasa sa pera ng bayan, magpapakasasa sa mga ibinabayad na buwis sa mga, lalo na, no, ng mga ordinaryong tao, samantalang sila sa isang upuan lang eh gumagastos ng libo-libo o milyon, no? Pero marami tayong mga kababayan ang magpasa hanggang ngayon, uh, walang uh, matinong tirahan, magpasa hanggang ngayon ay isang kahig, isang tuka, no? Na kaya naman palang i-provide ng, ng bayan kung hindi lang ibinubulsa ang pera, no? Dahil lahat naman ng bagay sa mundong ito ay galing sa Diyos. Ano man ang uh, meron tayo, ano man tinatamasa natin, ay dahil sa kabutihan ng Diyos. At hindi natin ito dapat na abusuhin para sa sarili lang natin. Dahil hindi yan ikatutuwa ng ating Panginoon. Kaya maraming, maraming Pilipino ang nag-a-abroad, nagma-migrate, no? Dahil para sa kanila, walang, walang buhay dito sa bansa natin. Kulang sa opportunity dahil nga sinasayang natin at kinukurap ng iilan lamang. Kaya yung iilan tao na nasa sa kanila ang bilyong-bilyong pera na pwede namang maitulong para mapagaan ang buhay ng mga Pilipino at hindi na kinakailangan pang lumisan, iwan ang kanilang mga pamilya para magtrabaho sa ibang bansa. Kung nandito lang tayo, uh, sana, no, mapagnilayan natin muli, no, magkaroon tayo ng lifestyle check. Uh, baka sumusobra na tayo na dapat ay ibinabahagi natin ang kung anong mayroon tayo. Hindi naman po masama, no, na maranasan mo yung marangyang buhay, pero dapat alam natin kung hanggang saan ang limitasyon natin at kung alam na alamin natin na, no, na sobra na itong atin, yung para sa akin, at nararapat lamang na uh, maibalik natin ang pasasalamat na ito sa Diyos. At muli, no, uh, anuman ang meron tayo, nawa ito ay makatulong sa atin na maging tapat sa ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.